Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness.
One, two, Panalo!
8 million pesos worth of prizes. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, may dalawang mananalo ng tig-1,000 pesos cash at gift pack.
Plus, isa ang mananalo ng special prize na isang limited edition Bombo Radyo AM FM radio with LED lights, rechargeable, handy at hindi fixed dial at 500 pesos cash.
Kaya pag na-announce ang inyong pangalan, takbo kaagad ng mabilis patungo sa aming stasyon dahil meron lang kayong 6 na oras.
6 na oras, ha?
6 na oras para makuha nyo ang 1,000 pesos at gift pack.
Kung hindi nyo ma-claim ang inyong mga papremyo sa loob ng 6 na oras, bubunot kami ng panibagong winner.
Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa December 27, 2025, na kung saan may chance kang manalo ng 1 million pesos in cash bilang grand prize.
At apat na 100,000 pesos, apat na 70,000 pesos, apat na 50,000 pesos, at apat na consolation prizes na 5,000 pesos bilang regional prizes.
Isa sa Luzon, isa sa Mindanao,
isa sa Visayas, at isa sa NCR.
One, two, Panalo Part 24 ng Bombo Radyo at Star FM.
Per DOH FDA CFRR Permit Number 1398, Series of 2025. Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Kapag Tuesday, parang mas nakakapagod yun kaysa sa Monday. Pero alam mo, ang maganda is yung mga music natin for this evening na talaga namang sasama sa'yo kung ano man trip mo ngayon. Ikaw ba ay nagpapaantok na, nagpapahinga, broken-hearted, no? Hinahanap ang sarili, naghahanap ng gagawin, o naghahanap ng kausap. Sir Nation, tamang-tama because tonight tayo po ay naka-live na sa ating Facebook page, 102.7 Star FM Manila. Alam mo, nakakamiss talaga yung MYMP, no? Kung narinig mo kanina, no, on air, Ka-Star Nation, yung tinugtog natin yung kantang Sa Kanya. Sa Kanya pa rin. Oh, tama na. Tonight, pag-uusapan natin, no. Ikaw ba, Ka-Star Nation, ilan ka sa magkakapatid? Pang ilan ka sa magkakapatid? Ikaw ba tong panganay? O pangalaw, middle child, middle class? Or ikaw yung bunso? May mga moment talaga na nag-aaway tayo, hindi natin nakokontrol. Meron pa nga, no, nagsusuntukan ng mga magkakapatid. Lalo na kapag bata days, no? Na parang gigil na gigil ka, yung galit mo, hindi mo alam kung saan mapagsisidlan. Panay ang away ng mga magkakapatid. And tonight, ang tanong natin, ibo-broadcast mo rin ba ang sikreto ng kapatid mo kapag magkaaway na kayo? Oy! Ayan na nga. Alam mo, hindi lang ito nangyayari sa magkakapatid, ah. Minsan sa magkakaibigan, hindi ako sure kung ganun, kasi ang totoong kaibigan, kahit magkaaway kayo, hindi naman niya ibo-broadcast yung mga baho mo eh. Ganun din sa isang tunay na kapatid o kaya sa tunay na pamilya. Hindi naman para maglantaran ng mga baho. Mabaho na nga. Hayaan mong yung baho itself ang umalingasaw. Pero ikaw ba bilang isang tao, no? Ibo-broadcast mo rin ba ang sikreto ng kapatid mo kapag magkaaway na kayo? Ka-Star Nation, pwede ka na po mag-comment dito na po mismo sa live para atin po mabasa talaga agad ang inyong sagot. And also, you can share our live para masaya. <laughs> Para masaya tayo. At also, mag-heart-heart react ka na dyan. Mag-power tap. Ika nga nila, no? Power tap tap!
Hello po ha sa mga nakabiyahe mode at sa mga naka-standby mode. Kasi marami nakikinig din sa atin, no? Mga guard, mga nagbabantay ng kanilang tindahan, karinderya. May karinderya pa bang ganitong oras? Ito na nga, basahin natin. Ang unang sagot, sabi ni Meg, "For me, hindi po. Mas mabuting pag-usapan ninyo ito ng maayos. Ang social media ay hindi ang tamang lugar para sa mga personal na usapan. No, lalo na kung ito ay tungkol sa mga away o problema sa pamilya." Malinaw na malinaw, caps lock pa yan na hindi po. Hindi talaga. Lalo na ang social media, ano siya, parang nakakatakot ang social media. Siguro sobra siguro yung galit mo kung ipopost mo na or ipapaalam mo na sa millions of people. Pero yung mga problema niyong family, personal masyado, siguro kailangan natin kontrolin kung ano lang yung ilalabas mo sa madla at ano yung iki-keep mo lang. Eto naman, ang sunod. Sabi ni Darwin, hindi. Kasi private matters yan. Dapat kayong dalawa lang ang pwedeng mag-usap. No, yung mga private things na ngayon, no, Ka-Star Nation, parang normal na lang. Normal na lang sa social media na may mga issues talaga na pag, ang dami kasi rin chismosa. Akala mo ang marites nasa kapitbahay mo, hindi. Andyan lang yan sa tabi-tabi nagla-like, nag-view ng My Day mo. Nakatingin. <laughs> Ano naman ang sunod? Ang sabi ni Drove. Aba, parang mga walang pinag-aralan, paano kaya nila dalhin ang Pilipinas bilang isang leader? Kung sila-sila ang pamilya ay walang katahimikan, nagsisiraan. Hindi nila iniisip sa kanila rin ang bagsak ng mga pinaggagawa nila. Nang dahil lang sa kasakiman sa yaman at katungkulan, kakahiya kayong mga leader. Kuya, wala naman ako sinabi sila yon. <laughs> Wala man ako binanggit patungkol yun sa kanila. Pero let's say, no, actually, yun yung mahirap eh. Eh, hindi ko rin alam ano yung motive behind kung bakit yun ginawa ng kanyang kapatid. Pero nagba-backfire talaga sa kanila lalo. Parang instead na maging, basta feeling ko mas lumala.
No? Ayun yung mahirap. Mahirap talaga. Kaya, personally ha, parang wrong move talaga yun. Ewan ko ba? At saka sobrang, sobrang, ano, sacred nung secret na yun, nung personal family problem na yun, na parang hindi na namin po kailangan malaman yun, madam. <laughs> Parang too much information yung nangyari. Nako, mamaya. Pasensya na po. Anyway, ito naman ang sunod. Sabi ni Rose, no. Kasi kahit anong mangyari, baliktarin man ang mundo, magkapatid pa rin kayo. Kahit nagkaaway kayo, no, dapat hindi mo binobroadcast ang sikreto ng kapatid mo or hindi mo dapat siya nilalaglag. Respeto pa rin dapat sa isa't isa. Correct. Talaga respeto, totoo yan. Siguro nung mga younger years natin, or ikaw ba, Ka-Star Nation, nung mga mas bata ka pa, hala, sige, kwento, kwento, ganyan. Pero pag medyo nag-mature ka, marirealize mo, ay, hindi pala yun tama. Actually, it goes the same way. Halimbawa, may asawa ka na, tapos pag nag-away kayo ng asawa mo, ikukwento mo sa iba, hindi yun maganda kasi yung kwento na yun na negative, tumatatak yun sa pinagkwentuhan mo. Sinong masisira? Hindi lang yung partner mo, kundi ikaw rin. Kasi, syempre, basta parehas, parehas na nagba-backfire. And hashtag respeto talaga. Kahit na bali-baliktarin ang mundo, magkapatid kayo, parehas nga kayo ng itsura eh. Tapos ibabash mo ng ganun. Hindi naman tayo sa may kinakampihan, pero in general lang, Ka-Star Nation, kung meron kang kapatid, halimbawa, talagang nagkagalitan kayo, sana wag nang ipaalam pa sa super, super daming tao. Sapat na yung kayo lang. Pero kasi siguro there is comfort din kapag nare-release mo yung galit o yung bigat. Halimbawa, yung iba nagtutweet na lang. Sa Twitter nilalabas yung mga chika sa buhay kasi wala masyadong tumitingin sa Twitter, di ba? Pero, ayun, once na humupa na yung galit, i-delete mo na. Halimbawa, nagalit ka sa nanay mo, pinost mo siya sa Twitter, i-delete mo na yon. Humuhupa naman ang inis at ang galit at ang sakit. Although nakakapagbigay siya ng trauma, minsan yung mga malalala, no? Pero personal things deserve personal, personal solution. I believe. Ito naman po ang sunod. Sabi ni Jomo, hindi kahiyaan ng buong family. Dapat hindi na malaman. Ah, okay. Siguro hindi. Tas kahiyaan ng buong family, dapat hindi na malaman ng iba. Ang problema ng family, pag-usapan na lang ng masinsinan. Yes, tulad nga ng ating sinabi.
Sunod naman, good evening, happy Tuesday night, DJ Yvonne. Ang sagot dyan ni Chap, dahil ako'y may bunsong kapatid at ako yung nakakatandang kuya. Hinding-hindi ko ibo-broadcast, ipopost o i-overshare sa social media yung secrets niya dahil nagtitiwala siya sa akin. Mas magandang itikom muna lang yung mouth hanggat maaari. Gusto mong mapanatiling maganda ang inyong relasyon bilang magkapatid. Yan, dito lamang daw sa naghahatid ng news and information. Ng music, news, and entertainment and information. Alam mo, there is a certain responsibility, lalo na kung panganay ka, na protektahan din yung kapatid mo, na protektahan kung sino man yung mas nakakabata sa'yo. Actually, kahit nga ikaw yung bunso, protektahan mo lang yung ate mo, yung kuya mo. Hindi na siya, tawag dito, parang hindi na siya kailangan pang ituro sa school. Kasi sa family mismo, dapat alam mo na yun eh. Na protektahan mo rin yung, siguro yung reputation ng inyong family or ng inyong kayong magkakapatid. Although, meron talaga na hindi mo na makokontrol. Like, hindi out of control mo na kung ano man yung sabihin ng ibang tao, yung judgment ng ibang tao. Pero at least, ginawa mo yung part mo para ayusin. Sana doon mas nag-focus sa pag-ayos ng family, hindi yung parang sinasadya pa. Kunwari ikaw, nag-away kayo ng kapatid mo, mas sinasadya mo pa na parang mas masira yung pamilya ninyo. Wag naman ganon. Parang masakit din yun, no? And tatandaan mo, Ka-Star Nation, sometimes, yung mga bagay na akala natin nakakapangit dun sa ibang tao, yun pala, ikaw yung mas nagmumukhang hindi maganda. Yun pala, sa'yo mas nagba-backfire. Kaya, ito naman, ang sunod, ang sabi niya, sabi natin, Agua, so syempre po, hindi po tama na ibo-broadcast pa kahit kailangang i-broadcast pa. Ano? Bakit kailangang i-broadcast pa? Wala na bang pumapansin sa kanila <laughs> kaya ganun ang ginawa nila? Napakalaking kapintasan po sa buong mundo. Dapat gamitin ang isip nila, no, na napakalaking, ay, nasa na ba ako? Ba't parang nalilito? <laughs> Dapat gamitin ang isip ng nag-aaway na magkapatid na hindi ginawa at nilalang ni God ang mga tao para mag-away at manira sa bawat isa at, Diyos mio! Hindi ba nila naisip na may mga bata sila na miyembro ng pamilya? Yun na nga, no? Ang kapintasan nila ay magiging kapintasan na rin ng mga bata. Madadamay na sila.
Correct. Diba? Parang, siguro kung merong bata sa family, Ka-Star Nation, mapapatanong siya, "Mama, why is Tita like that? Why is Tito like that? What happened?" Alam mo yung innocence ng mga bata? Ang lungkot kapag, alam mo yun, may magic sa innocence ng mga bata. And at the same time, parang nakaka-heartbroken when they, parang when they discover something, kapag may na-observe din sila na, "Oo nga no, bakit kasi ganun? Baka pwede kayo-kayo na lang?" Kaya yun yung, that's why it matters na kailangan, kung meron kayong mga personal issues, personal nyo ring maayos. Hindi yung kailangan nyo pa i-broadcast. Saka na kayo mag-broadcast-broadcast kapag wala na kayong relasyon sa isa't isa. Charis. <laughs> Ito naman ang sunod. Good evening, DJ Yvonne. Ang sagot ko is hindi. Kasi anumang klaseng awayan ang gawin nyo, dapat sa inyo lang. Kasi ang kahihiyan ng isa, kahihiyan ng buong pamilya. Yun lang po, DJ Yvonne. Keep safe po. Maraming salamat, Ate Lynette. Yes, totoo. Yun na yung sinasabi ko kanina, akala mo ikaw lang, hindi. Kasi nire-represent mo yung part of your family. So, yun lang yung masakit. <laughs> Diba? Ito naman ang sunod. Sabi niya, "Good evening po, DJ Yvonne and Blooms. Hindi ko na i-broadcast kasi gulo lang yan. Ayaw ko." Ganon katapos. Tapos ang usapan. Magulo yan, ayoko. Diba? Iwas na lamang sa gulo. Magugulat ka na lang talaga eh. Talaga? Nangyari yun? What? How? At saka parang ano talaga, parang too much information na masyado. Siguro, kailangan din nating kontrolin yung damdamin natin at kung ano yung ipapaalam natin sa media at ano rin yung hindi na natin dapat pang ipaalam. Kaya, yun din yung importante kapag may mga PR eh, no? Mga PR natin na, "Uy, kalma lang! Tiisin mo, huwag ka magsalita ng ganyan. Tiisin mo yung inis mo, huwag mo yung sabihin." O, ganun lang. Pero, alam mo, experience is the best teacher talaga. So, hindi naman tayo perfect. Nagkakaroon din talaga tayo ng mga mistakes. It happens. May mga bagay tayo na hindi na nakokontrol out of too much emotion, too much pain, too much heartbreak. And that's when we learn talaga. Kapag meron nang nangyaring ano, may nangyari ng masama, that's when we learn. <laughs> Ayan na, basahin natin ang ating mga comments. Sabi ni Markham, "Hello DJ Yvonne, laging nakikinig sa'yo. Ingat ka pagbiyahe mo mamaya pa uwi. Salamat po."
O, panganay daw si Kuya Chap. Gandang gabi, sabi ni Jason. Hi, hi! Kamusta ka naman? Pa-shoutout naman po DJ Yvonne, yung boss ko, birthday niya. Happy birthday, Boss Jeff. Aba, hello, happy birthday. May pakain ka naman. Good evening, DJ Yvonne. Bunso po ako. Ang mga bunso mababait. <laughs> Nako, hindi tama yan, sabi ni Ate Manalo. Shoutout po, Pretty Yvonne. Denny sa may Bunga, Pasig City. Thank you po. Hello, ate. Kamusta ka? Very, very jolly si Ate, ano, Ate Cherry. Pag galit ako, Bombo Radyo lang katapat niyan eh. Basta galit, Bombo! <laughs> Siyempre, no, sabi ni Ate Flore, hindi po dapat yun. Pangalawa po ako sa magkakapatid. Salamat po, sabi ni Ate Cherry. Hi! Hello, Ate Rose! Kamusta ka na? Hi, good evening, DJ Yvonne. Happy Tuesday for me. If kahit magkagalit kayo ng kapatid mo, hindi dapat na ibo-broadcast sa social media na ipaalam pa sa madlang tao. Pwede namang pag-usapan ng kayo na lang. Kahit di ako nagko-comment sa'yo, pero always ako nakikinig sa'yo. Oh. I admire you sa pagiging masayahin mo. Ingat sa pag-uwi at paki-mention ng name ko, please, Ate Rose. Advance Merry Christmas, thanks, and God bless. Thank you, Ate. Alam mo kahapon, Ate Rose, iniisip ko nga eh. Sabi ko, kamusta na kaya si Ate Rose? Oy, totoo yun ah. At naman ang sunod, sabi ni Ate, heto pa yung sasabihin sa pamilya man at magkamag-anak, hindi na rin dapat magkaroon ng hinanakit, galit at sama ng loob sa isa't isa. Kung ano yung mga sinasabi din ng ibang tao tungkol sa'yo, hindi pa minsan totoo kung alam. Wala kang ginagawang mali ay wala kang dapat ika-worry. Sige. <laughs> Kuya Chap naman, nililito mo na naman ako. Pero medyo nagets ko naman yung point. Alam mo ka, Sir Nation, no? Number one, sa totoo lang, hindi. Yun yung sagot, hindi talaga. Kung may pinagsamahan kayo, kung may pinagsamahan kayo ng kapatid mo, kahit magkaaway pa kayo, hindi mo dapat ibulgar yung sikreto nila. Or yung sikreto ninyong dalawa, dati close pa kayo, mga bata kayo, naglalaro pa kayo. Sabay kayo nanonood ng mga movie, pinoprotektahan niyo yung isa't isa kasi magkapatid kayo. Ayaw niyo nang meron nasasaktan sa inyong dalawa, magkakampi kayo kapag nagagalit yung nanay ninyo. Kapag isa sa inyo hindi naghugas ng plato, hindi nagwalis, tinutulungan mo. Magkapatid nga, di ba? Oo, kasi alam mo, pag nawala yung respeto, masisira hindi lang ang relasyon ninyo, pati yung pagkatao mo.
Yun yun, pati pagkatao mo, lalamig. Kasi yung galit, lalamig yan. Pero yung salita na binitawan natin dahil sa inis, dahil sa galit, yun yung medyo hindi na natin mababawi. Nakatatak yun. Pero malilimutan naman through time. Pero mahirap lang talagang mabawi pa. Kaya mas maganda, kung may galit ka sa kapatid mo, cool off muna. Kumalma ka muna. Like, oops, teka lang, nagagalit ako. Yung vertigo ko. Yung vertigo ko. Tama, vertigo. Vertigo ko. <laughs> Alam mo, magjo-joke na lang, nagkamali pa. Cool off muna. Patahimikin mo yung isipan. Tapos ayusin kapag kaya na. Hindi kailangan maging okay agad, pero hindi rin kailangang magpatama o manira. Sa huli, well, family eh. Pamilya mo pa rin. Wala kang choice. Family mo yan. Naalala ko tuloy, Ka-Star Nation, yung bloodline ni Hitler. Kung kilala mo si Hitler, ah. Alam ko tinigil nila yung bloodline niya eh. Tama, no? Yung, ano ba yan? Nawawala naman ang aking ano. Ba't ko na naririnig bigla? But anyway, ayun. Ka-Star Nation, I hope kung meron kayong mga samaan ng loob within your family, eh, first, fix yourself. Like, yung ipag-pray mo yung galit mo. Lord, grabe yung galit ko sa taong to. Hindi naman natin kailangan magmadali. Hindi naman kailangan maging okay agad. Pero sana, wag na lang din tayong manira o kaya ingatan mo rin naman yung kapatid mo. Protektahan mo naman din. Kasi sa'yo rin yan nagba-backfire. Ikaw din nadadamay dyan. Sinasabi ko sa'yo. <laughs> Salamat, Ka-Star Nation, ha, sa lahat po ng mga nag-comment sa atin tonight. Thank you, thank you, thank you so much. Sana maayos ang tulog mo mamayang gabi. Sana ikaw ay laging, laging okay. Laging masaya. And tuloy-tuloy pa rin po tayo up until 12 ng madaling araw. Again, ako po inyong kasama, yung sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. Dito lamang yan sa 102.7 Star FM. Like mo, share mo.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 9.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon, at mapachikahan. With Star FM, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!